Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter thirteen, verses twenty-four to thirty. Kapatid, ano ang basihan mo sa paggawa ng mga desisyon sa buhay? Siguro naman lahat tayo ay may mga pagsubok o mga plano sa ating buhay na kung saan ay nahihirapan tayong magdesisyon kung ano ba ang mga dapat nating gawin. Minsan, sa dami ng mga pagpipilian ay naguguluhan tayo kung ano ba talaga ang ating pipiliin. Ganyan ang kwento sa ating ebanghelyo sa araw na ito, kung saan ay nagkwento si Jesus ng isang talinghaga tungkol sa mga damo sa triguhan, kung saan ay may isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ngunit isang kaaway naman ang naghasik ng mapanirang damo sa kanyang palayan. At nang tumubo ang mga bunga ng trigo ay lumitaw rin ang mga mapanirang damo. Kaya't naisip ng kanyang mga alagad na bunutin na lamang ang mga mapanirang damo. Ngunit hindi pumayag ang may-ari ng palayan at na kanyang sinabi, "Huwag! Baka mabunot pati ang mga trigo." Sagot niya, "Hayaan na lamang ninyong lumago kapwa ang damo at ang trigo hanggang sa anihan. Sa pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, ipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin at saka sunugin. Pagkatapos, ipunin naman ninyo ang trigo sa aking kamalig." Pinapaalalahanan tayo na huwag maging padalos-dalos sa ating mga desisyon sa buhay at baka pati ang mga mabubuti at magagandang bahagi ng ating mga gawain, ng ating mga plano ay madamay at mabaliwala. Kailangan daw nating lumago sa paghihintay at pagtitiwala upang ang panahon ang magsabi kung ano ang resulta, kung naging mabuti o masama ang bunga ng ating mga naging desisyon sa buhay. Kung mabuti ang ating itinanim, siguradong mabuti rin ang ating aanihin. Magkaroon man ng mga pagsubok, magkaroon man ng mga balakid, magkaroon man ng mga pangyayaring hindi kanais-nais, sigurado tayo na lalabas ang mabuti. Kung tayo ay may tiwala sa Diyos na siyang may hawak ng ating buhay at lahat ng mahalaga sa atin, siguradong hindi niya tayo pababayaan. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyo i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.